Ano yung ano, no? Ilang... Tapos na yun, te?
Hmm, tali na to.
Ay, si Nicole. Tapos na yung kumain.
Hoy! <laughs>
Oh, balasa na!
Ah.
Mama na te. Ilan ba yung B G C anim lang?
Ah, Makati, Makati ang...
Te, kay Chris na to ha.
Hindi, eleven.
Ah, Laguna dalawa.
Makati.
Good morning. Dito tayo ngayon sa Makati office. Tingnan natin. Dahil, syempre ina, dahil inabot tayo ng tanghali, kakain na tayo.
Hi, vlog!
Diba? Yan. Umakyat tayo ngayon dito sa may ano. Umakyat tayo ngayon dito sa may walkway. Ito yung walkway. Ito yung walkway dito. Papuntang Landmark. Yan. Dugtong ito mula doon sa Makati Med. Pwedeng lakarin hanggang hanggang Landmark. Kaya ito ngayon yung ano, walkway papuntang Landmark. Ayan, mula doon sa sa may Makati Med. Pero syempre, hindi na natin lalakarin papuntang Landmark dahil malayo na yun eh. Pero pwede siyang lakarin, mga ten minutes. Ayan, dugtong-dugtong lang dito. Ayan. Ayan, dito. Ayan, ito yung walkway papuntang diretso ng Landmark. O, diba? Ang kagandahan nito dito, pag umuulan, hindi ka mabababasa pag naglalakad ka lang. Ayan. Pumunta ka ng Landmark. Dire-diretso yan sa mula doon sa Makati Med.
Subukan natin lakarin hanggang dun sa kalagitnaan. Tingnan natin ang mga view. Yan, dugtong-dugtong yan hanggang parking. Ay talagang pagpapawisan ka. Pero maganda naman yung ano rito, yung lalakaran. Ang malalakad ko hanggang Paseo de Roxas.
Hoy!
Yan. Huwag niyo akong pilitin pumunta ng landmark.
Ba't ako?
Ayan. So siguro dito na lang tayo bababa sa may Paseo de Roxas. Dito tayo ngayon sa may underpass na. Underpass dito sa may tawiran ng ano, ng Rufino. Yan, ang ganda ng mga underpass dito. Ayan, tawid tayo. Good morning. Dito tayo ngayon sa Makati office. Tingnan natin. Dahil siyempre ina dahil inabot tayo ng tanghali, kakain na tayo.
Kain na po. Hi, vlog!
Diba?
Kain na po.
Makikikain lang po ako.
Makikikain lang. Makikikain lang tayo.
Hoy! For today's video,
Mm-hmm.
Oo. Parang sobra.
Ito yung mga masisipag magbalot. Yan.
pa four days na.
Oo. <clears throat>
Bagong member po.
Kasi
Tara.
Christmas na.
tapusin daw nila yung balubalutin.
Matigas pa ang palay.
Hindi,
Oh, kanin. Kumuha na kayo kasi nasa bahay ata.
Si Jazz nasa ano?
T G P daw dito.
T G P.
Ah, may sketch siya.
Ayun na sila.
Sino?
Si Ella, tsaka si Jazz.
Si Jazz. Oo nga, no. Busy din si Jazz eh.
May taalis na? Tapos na?
Okay, kuya. Pasensya ka na.
Tapos na maggupit.
Salamat.
Ah, tapos na magupit. Ito na yung mga nabalot niya.
Sige po.
No?
Oo, ang dami.
Ang dami na. Galing.
Ay!
Konti na lang. Konti.
Konti na lang.
Pangunawa. Hello guys! Welcome to the guys. <laughs> Kuya Elmer, cash and carry na daw yung representative.
Ah, tama-tama.
Malapit na ba yun?
Tama-tama, one o'clock.
Buti na lang talaga, napilit.
Seryoso si Bre. Huwag, huwag mong, huwag mong seryosohin.
Eh, ano mo dito yung... Mm.
Wala na kayong babalutin?
Wala na, kuya.
Dami pa.
Oh?
Anong walang babal... Ah!
Ah, payong na lang.
Payong na.
Ah, payong. Pero yung t-shirt tapos na.
Yeah.
Tapos na.
Hmm. Pero marami na natapos na payong. So ito.
Yes, go.
Ah.
Sino ang last?
Like ka.
Pagka may mali dyan, kayo daw sisisihin.
Akala ko ba kay Sweet yung sunod?
Hoy! <laughs> Ba't ako?
Ito kay Sweet. Ayan, ito. Chris. Asan yung kay Chris?
Ano to? Seven.
B G C to?
Mm. Seven na ano.
Ika nga nila eh, walang mabigat na trabaho kung tulong-tulong.
Makati. B G C ilan? Lima. One, two, three, four, five, seven, pito. Asan yung ano, marker?
So ayan na nga, magbabalot lang naman tayo eh. Gagawin natin ngayon <clears throat> para sa mga giveaway,
Tapos yung last ay Milton. Okay na?
para ma-deliver na sa
Lima?
Mm.
December.
Hi! <laughs>
Ah.
Yung braso ko naman.
Tatapos na.
Sige.
Oh, sige, sige.
Okay, hello guys. Welcome back.
Hi, friends! Chris. Chris.
Ha?
Si Christine.
Ah, wait lang be.
May viewing pa po ako in five minutes pero kaya na pong tapusin lahat to.
Sipag.
Oo, oh, kaya na po. Gagamit na po kami ng kapangyarihan.
Ano yung ano, no? Ilang... Tapos na yun, te?
Mm, tali na to.
Eh, si Nicole. Tapos na yung kumain.
Hoy!
Oh, balasa na!
Ah.
Ilan ba yung B G C I lang?
Ah, Makati, Makati ang...
Be, kay Chris na to ha.
Hindi, eleven.
Ah, Laguna, dalawa.
Makati.